Hi guys! It's me again, Pasaway Girl, sa ating Pasaway TV. So guys, ang video na ito ay sobrang napakatagal na ninyo nire-request sa akin. Gusto niyong gawan ko siya ng video, yung mga tanong ninyo na, Pasaway Girl, gaano ka ba ka-wild pagdating sa kama? Pangalawa, Pasaway Girl, gaano ka ba kasarap umungol? Ayan. Padi mo naman dyan. Oh, yun yung lagi nyo nire-request. So ngayon, bago po tayo magsimula, disclaimer lang po muna tayo. Para naman dun sa mga tao na hindi makarelate sa ganitong usapin, guys, lumayas ka na dito ha, hindi ka nararapat dito. Kasi yung mga tao na nandito, yun yung mga taong totoong nakaka-relate and totoong open-minded. Alam mo yun, yung napakalawak ng pag-iisip na hindi nila kailangan manghusga ng kapwa. Ayan, kung ikaw ay feeling mo napakalinis mong tao, napaka-virgin mo pa, umalis ka dito and maghanap ka ng channel na nararapat sa pagkatao mo. Yun lang yun. Okay guys, so unahin natin yung tanong na, Miss Pasaway Girl, gaano ka pa ka-wild? So ako naman ay, yung pagiging wild ko, nakadepende dun sa partner ko. Kung yung partner ko ay, alam mo yun, ma-explore siyang tao, din ako din. Alam mo yun? Kasi ang pagiging wild, hindi yan, alam mo yun, hindi yan siya pinag-aaralan eh, kusang lumalabas yan. Ayan, so para sa akin, natural lang na lumalabas, lalo, lalo na pagka, alam niyo, L na L ako. Ang dami kong nagagawa, yung mga hindi kayang gawin nung partner ko, talaga ako yung gumagawa. And ayaw ko yung nabibitin ako, nagagalit talaga ako, nababad trip ako. Pangalawa, gusto ko yung ako yung unang malabasan kaysa kanya. Kasi pag siya yung nauna, sobrang ganon. Ayan, so kapag kataglibog ko or ill na ill ako sa araw na yan, ako talaga yung, alam mo yun, yung gusto ko, ako yung nagdadala, ako yung nagda-drive, ako yung namimili ng posisyon na gusto ko, and mas maganda din kung nakikipag-cooperate siya sa akin. Sobrang, yun, sobrang wild na wild ako. Pero, alam niyo yun, parang mas gusto ko na kapag taglibog ko or nalilibugan ako, mas gusto ko yung ako yung nasa taas lagi. Ito yung gusto kong position. Ito, ito. Sobrang, tapos yung lalaki, parang sumasabay siya sa akin sa lahat ng gusto ko. Ay nako.
Sobrang wild ako pagka ganun. And pangalawa, nagiging wild ako pag medyo tipsy ako or medyo nakainom ako. Ang dami kong nagagawang position, ang dami kong nagagawang kakaiba talaga. Sobrang ma-explore ako. And yun lang, siguro, nagiging wild ako pag araw ng kalibugan. And alam mo yun, yung parang malapit na yung menstruation ko. Malapit na ako. Malapit na yung buwan ng dalaw ko. Sobrang hot na hot ako noon. Ill na ill ako noon na ganun. Ganyan. So, ayan. So, pangalawa, paano ba umungol si Miss Pasaway Girl? Ako naman, yung ungol ko ay hindi siya masyadong malakas. Yung, yun, yung parang ano, yung normal lang. Yung kami lang dalawa yung nakakarinig. Kasi pagka sobrang loud na nung ungol mo, parang hindi na masarap yun eh. Hindi ka na nasasarapan. Parang inaano mo lang yung partner mo para matapos na siya. Ako kasi wala akong pakialam kung matagal siya matapos eh. Basta yung akin, kung umungol man ako, yun ay dahil nasasarapan ako. Ayan, sobrang nasasarapan ako sa performance naming dalawa. So, parang pagka kasi nasasarapan ka, kusa na lang lumalabas yung boses mo eh. Tapos yung boses ba na yung partner mo lang yung nakakarinig, yung may pabulong sa tainga. Ano, alam mo yon, yung hindi ako masyadong malakas umungol eh. Yung parang ano lang, siya lang yung nakakarinig, kami lang dalawa, and medyo mabulong eh, binubulong ko sa kanya. Yung ungol na nakakagana lalo, mag-drive, magtrabaho, mag-perform, yung ganong ungol. Ayan, so kung gusto niyo malaman kung paano, tapusin niyo itong video na to and huwag ninyong skip kung gusto mo malaman. Ayan, so yun lang guys for today. So, malapit na tayong mag 100 subscribers. So, gusto ko lang magpasalamat. Sobrang thank you po sa lahat. Sobrang thank you, thank you, thank you. And dahil dyan, bukas guys, magpo-post ako dun sa community natin para sa gustong magpa-shoutout. Susubukan kong i-shoutout kayo lahat. So, thank you so much guys. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga video ko i-upload. Ayan, so wag na wag kang mag-skip ah. Tapusin mo hanggang dulo. Bye! Oh. Mm. Oh. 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 Mm.
Oh. Sige pa.